Hello guys, tayo ay magluluto ng hipon. Ayan. Hipon ang lulutuin natin. Breakfast. Prituhin natin ang hipon na ito guys. Pero bago natin lagyan ng mantika is, ayan, ilulutuin muna natin siya sa sarili niyang tubig. Kailangan maubos yung tubig. Ayan, hanggat matuyo siya, patuyuin natin yung tubig sa sarili para kusang maluto po siya bago natin lagyan ng mantika. Kasi mas malinamnam at masarap po siya pag naluto na muna siya bago natin lagyan ng mantika. Kaya yan muna. Yan, takpan muna natin siya guys. Ayan, patuyuin muna natin guys. May kunting tubig pa, kailangan natin matuyo yan. Pero bago ang lahat, lagyan natin ng asin. Siyempre para may lasa na po ang ating hipon, hindi po siya matabang. Kaya lagyan na lang natin ng asin guys. Huwag nyo namang alatan, yung katamtaman lang. Ayan. Ganun lang kasimple ang pagluluto ng hipon kung gusto nyo ng masarap na pagkaprito. Ayan. Ayan siya, natuyo na guys. At lalagyan na natin siya ng mantika. Okay-okay muna. Kasi medyo dumidikit na yung iba sa kawali. Ayan na, lalagyan na natin ng mantika guys. Pagkatapos ay i-mix-mix lang natin, mekos-mekos, para ma-absorb sa hipon ang mantika. At kusa na po siyang magpiprito. Ayan. Maya-maya ay takpan natin guys para ma-absorb talaga ang mantika sa hipon. Ganun lang kasimple, ganun lang din kasimple. Yan lang ang pinakapaborito kong recipe sa hipon at saka yung ginataan. Sinigang, yun, masarap din yun. Kaya, ayan.